Hello mga kaibigan, ngayon ay nandito tayo sa computer natin na Windows eleven. I-connect natin yung printer na nakasharing. Ang gamit nating Windows ay Windows eleven. Ang una natin gagawin ay i-search natin yung computer name ng printer kung saan nakakonect. For example, ito J R P C. Yan, dyan nakakonect yung printer na i-share natin. Try natin i-connect to kaibigan, itong J R P C. Yan. Yung kaibigan, nakikita nyo, uh, Windows could not connect, hindi makakonect sa ating printer. Try natin tong isa. Yan, O X zero zero seven zero nine ang error dito sa Windows eleven. Ngayon, para mas maayos natin yan, ang una natin gagawin ay click natin itong search dito sa baba. Sa Windows eleven po yan kaibigan. Ita-type lang natin yung edit group policy. Ito. Yan. Click lang natin yan para ma-connect tayo dun sa printer na naka-shared. Yan. Palaki na natin konti to kaibigan. Tapos click natin administrative templates. Tapos click natin tong printers. Double click lang natin kaibigan. Tapos hanapin natin tong configure R P C connection settings. Double click lang natin yan. Yan, tapos, ayun, nakikita nyo, naka-not configure siya. I-click lang natin yung enable. Tapos, click natin tong R P C. Gagawin natin R P C over name pipes. Yan. Click natin apply. Tapos, click natin okay. Tapos, close na muna natin lahat. Tapos, pagkatapos niya kaibigan, ay click natin tong restart. I-restart natin yung computer muna natin. Yan, pagka na-restart natin yung kaibigan, try na natin i-connect yung printer. Yan, click natin yung run ulit. Tapos ito yung J R P C kung, kung saan nakakonect dyan yung printer. Try natin i-connect dito kung magkakaroon pa siya ng error. Ngayon kaibigan, bali wala na siyang error. Na-solve na natin yung ating printer. Na-connect na natin dun sa naka-shared. Close na natin yan. Wala nang error. Ngayon, uh, try natin mag-print test kung magkakaroon siya ng error pa. Click na natin yung Microsoft Word. Yan, tapos click natin yung file. Try natin mag-print test kung magkakaroon pa siya ng problema. Ayun, okay na kaibigan. Bali, na-resolve na natin yung printer natin. Ganun lang kaibigan ang mag-connect ng printer dun sa Windows eleven. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood.